Okay. Yes po.
Ito ang baha sa amin, no? Tignan nyo naman, no?
Hi, Antoinette. Ayan, una sa lahat, I have to commend your courage.
Grabe, di ba? Ito yung mga motor namin. Pinaglalagay namin dito sa taas. Buti na lang kamo may gawa ditong ano. Sa kapitbahay namin yun doon. Ayan.
Hindi mo nabibigyan ng emphasis yung T.
Ito naman si Milo. Ayan. Andyan lang siya sa upuan. So, ito ginagawa nila yung... Ito nakapaglimas na kami.
Pwede naman din, pero I'm not to kiss. Para lang mas naririnig namin yung separation ng Para mas malinaw lang siya.
Ginagawa nila.
So, yun lang naman, pero overall, it was a steady performance for me.
Nagluluto ako ng champurado.
Okay, Antoinette. No question sa voice one. Malinaw.
Nasira kasi yung bintana.
Alam na, sa kanta pa lang nakikita tayo.